Patapos na mga guys. Eh. Yung kabila, nalagyan na ng mga gamit. Yung kabila, okay na rin. Side niya kahoy. Hindi lang din man daw ang owner. Ayan. Kaunting linis na lang sa sliding. Ayan. Slab at sa kahoy, pinagdugtong. Bukas kakabitan na natin ang pinto ito guys. Ito naman yung may maliit silang terrace dito. Ventilation lang ito. Ayan o. Ayan. Ganyan lang din ang flooring niyan. Tapos may konting ano sa ulan na konti. Tatanggalin na natin yung scaffolding sa labas guys. Ayan na yung labas. Ayan na guys. Oh. Ito ang pinaka-hallway niya. Ang side niya kahoy. So may budget na daw si client. Saka ipapa-slab, idudugtong dito. Ito naka-slab na. Ayan. White na white guys oh, sa loob. Ito sa kabila, pinuno na nila ng gamit kasi wala talagang mapaglagyan. Hindi rin kami makapurma ng todo. Isa sa nagpabagal sa akin ay mga kagamitan nila. Ayan. Medyo hindi tayo pinalad, pero ano lang tayo guys, at least wala tayong tinatakbuhan na project.
Ha? Kaya nga.
Isang araw lang. Ah, uh, unang-una, six A M hanggang ano,